Magandang araw, mga bata.
Magandang araw po.
Okay. May alam ba kayo sa tinatawag nating bugtong?
Hindi po.
Okay, ang bugtong ay ito ang talakayan kung saan magbabahagi ako ng mga salita at huhulaan ninyo kung ano ang tamang sagot. Tama ba?
Opo.
Okay, may dalawa akong halimbawang bugtong. Tatalakayin ko sa inyo at sabihin niyo ang sagot sa akin. Nakuha niyo ba?
Opo.
Okay, ang unang bugtong. Bugtong, bugtong. Malaking tahanan pero hindi tinitirhan.
Ano raw?
Eh di, simbahan.
Yay!
Diba? Ang simbahan ay malaking tahanan para sa lahat, ngunit hindi tayo pwedeng manirahan dito. Next is, bugtong, bugtong. Tumingin ka sa akin, ako, at ang makikita mo rin ay ikaw.
Ano raw?
Eh di, salamin!
Yay!
Okay, very good. And that's
Salawikain, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa'yo. Pag may tiyaga, may nilaga. Kasabihan, ang taong walang pilak, parang ibong walang pakpak. Ako, ikaw, kahit sino mang nilalang, tayong lahat ang arkitekto ng ating sariling kapalaran.
Narito ang dalawang tula na sumasalamin sa dalawang magkaibang panahon sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa Araw ng Kalayaan. Panahon ng himagsikan at kalayaan. Sa dibdib ng inang bayan, pusong nagliliyab ng tapang. Ang lahing nagbangon mula sa dilim, sa mga tanikalay lumaya rin. Dugo't pawis ang naging puhunan ng mga bayaning di nasiraan ng kalayaan. Mahal naming hantungan, sa bawat patak, tagumpay ang napanalunan.
Ngayo'y magbuni, Pilipinas kong mahal. Ikaw ay malaya, taas noo't marangal. Ngunit huwag limutin ang mga sakripisyo ng mga naunang nagsilbing huwaran at hero. Ang bayan kong nagdurusa, panahon ng kasalukuyang pakikibaka. Bayan ko, saan ka patungo? Sa ginto't pilak ba'y patuloy na lugmok? Ang mga anak mo'y nagsasadlak sa hirap, sa gutom, sa pangarap. Ang lupa mong sagrado, yaman ng lahi, ay kinakamkam ng mga ganid na hari. Ang dagat at bundok ay umiiyak sa pagwawasak ng likas, likas na galak. Ngunit may liwanag at sa bawat anino, mga kabataan pinanday ng pagbabago. Bayan ko, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Bagong umaga sa iyo'y parating na.
Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak.
Hello.
Bayan pa kayang sakdal dilag ang
Bagong umaga, bagong pag-asa, bagong gawa ng may likha, makikita. Bumangon
Ito ang isang maikling kwento na may parangal sa Gawad Palanca. Ang Mga Agos sa Disyerto ni Rogelio Ordonez.
Haiku. Ang Batang Ba, ang pag-ibig na totoo, liwanag sa lawak. Tanaga, ang mga araw ng aking kasiyahan, kung saan man naroon, ay sana huwag nang tumigil pa. Tuwing sa gabi, liwanag ng pag-ibig, mga alaala ng pag-ibig, tunog ng mga ibon, mga bulaklak sa bukid.
Panahon ng mga katutubong Amerikano o pre-colonial. Bago ang pagdating ng mga Europeo, ang mga katutubong Amerikano ay mayroong sariling kultura, wika at tradisyon.
Panahon ng pag-unlad ng industriya, 1865 to 1914. Ang mga Amerikano ay nag-unlad ng kanilang industriya at nagtayo ng mga lungsod.
Panahon ng Pagbabago at Globalisasyon, 1991. Kasalukuyan. Ang mga Amerikano ay nagbabago at nag-aangkop sa mga pagbabago sa ekonomiya, politika at kultura.